Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Kahit sino man ako po, walang patas. Ang naapektuhan niya, yung mga mahirap. Tulad namin, lagi kami nahuhuli dito. Naapektuhan rin nga kami. Pag dahil nakaupo na sila, wala nang, wala nang pangako nila.
Uh, bumoboto ka ba?
Siyempre, karapatan ko bumoto.
O, karapatan mo.
Oh, ano bumoto?
Okay. So sa tingin mo ba patas?
Parang di pa patas eh.
Di patas, no?
Oh.
Okay, so naniniwala ka na may dayaan ngayong election?
Kung mabayabayaran ako, kunin ko pero di ko iboto. Hindi ko pagpalit yung piraso ka, pira sa dangal ko na ibuboto ko yung tao na. Bigyan ako three hundred, five hundred. Eh, magtitiis ako na tatlong taon, anim na taon. Ano kwenta yun?
Okay. Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election? Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election? Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Oh, meron.
Meron talaga. Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. So ngayong araw, nandito po tayo ngayon sa Dolomite, papasok tayo sa loob kung saan alamin natin ang sagot ng ating mga kababayan dito sa isang napaka-importanteng tanong tungkol sa election ngayon twenty twenty-five. Ang tanong natin sa kanila, kung naniniwala ba sila na may dayaan ngayong election. Tara, simulan na natin. Sir, pwede mabala kita? Opinion lang sa election, okay lang? Taga saan po kayo?
Dito lang.
Taga dito rin, Maynila. Tuwing election ba, bumoboto ka? Naranasan mo na bang uh, suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Wala pa.
Wala pa, hindi mo pa naranasan yun, no?
Hindi ko pa naranasan.
Okay, so gaano kahalaga sa'yo ang ano, pagboto?
Mahalaga.
Mahalaga, no?
Oo.
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Wala naman ako nakikita kasi hindi ako active sa kwan eh, yung mga YouTube YouTube eh.
Doon sa mga plataforma ng ating mga kandidato, naniniwala ba kayo? Yung maini, yung iba.
Yung iba. Oo, depende.
Depende, no? Kasi yung iba, hindi naman nagkakatotoo.
Oo.
Diba?
Puro pangako lang.
Puro pangako lang. Iisipan mo talaga yung mga kandidato na ibinoboto mo.
Ah, kung sino talagang ikukuhan ko, kung sino talagang iboboto ko.
Iisipan mo.
Ah,
Ba, pwede mahingi yung opinion nyo sa election? Okay lang. Sa election lang naman to. Taga saan po kayo?
Taga rito.
Taga dito rin.
Yeah, Manila.
Okay. So, tuwing election ba, bumoboto ka?
Bumoboto.
Naranasan mo na ba ang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Hindi po ako naranasan.
Hindi pa. Wala, no? Okay. So, gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Malagang, malagang boto sa akin kung magandang takbo ng panahon.
Naniniwala ka ba na uh, may dayaan ngayong election?
Meron yan, di wala, walang posible na walang dayaan yan.
Anong katangian ng isang kandidato ang, kumbaga, yung mga binoboto mo?
Katangian ko, mga kailangan maganda yung pagpindot namin.
Sa tingin mo ba patas ang, ang halalan dito sa ating bansa? Pa- patas ang proseso?
Hindi patas. Nasa kanila, patas kanila, nasa kanila yun. Pero alam ko, hindi patas yan laban nila. Kahit sino man ako po, walang patas. Ang naapektuhan niya, yung mga mahirap. Tulad namin, lagi kami nahuhuli dito. Naapektuhan rin nga kami. Pag dahil nakaupo na sila, wala nang, wala nang pangako nila.
Sir, Ah, pwede makabala sa'yo. Saglitan to. Opinion lang naman to sa election. Okay lang. Taga saan kayo dito rin?
Taga dito din po. Pero hindi ako, hindi kami botante dito.
Tuwing election ba, bumoboto ka?
Opo.
Gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
Mahalaga kung maganda ang ano ng mga kandidato.
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Meron po.
O naranasan mo na ba na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Depende sa kanila kung tatanggapin nila.
Pero ikaw, naranasan mo na ba?
Naranasan na rin po.
Naranasan mo. So, anong pakiramdam, sir? Ibinoto mo ba siya or hindi?
Hindi.
Sir, pwede? Okay lang. Ito, pwede natin sunod. Sir, pwede mabala ko kayo? Ano lang to, opinion lang sa election. Okay lang? Sa election, sir, baka may opinion kayo rito. Saglit lang naman to.
Ano yan? Bumoto ka tuwing...
Uh, bumoboto ka ba?
Siyempre, karapatan ko bumoto.
O, karapatan mo.
Oh, ano ba to?
Okay. So, sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Ah, hindi ko masabi yan, sir, kasi based on experience, karamihan naman. Parang di pa batas eh.
Hindi patas, no?
Oh.
Okay, so naniniwala ka na may dayaan ngayong election?
Ah, siyempre, di mawala yan eh.
Hindi mawawala. Naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Ah, wala. Hindi ko naranasan.
Hindi mo naranasan?
Kahit iboto ko, kung mabayaran ako, kukunin ko, pero hindi ko iboto. Kung sino yung nasa akin, yun ang iboto ko.
Okay.
Hindi ko pagpalit yung piraso ko, pira sa dangal ko na iboto ko yung tao na bigyan ako three hundred, five hundred, eh magtitiis ako na tatlong taon, anim na taon. Ano kwenta yun?
Okay. Ibig sabihin, pinag-iisipan mo talaga yung mga kandidato na iboto mo.
Ay, siyempre, alin yung tama, yung serbisyo, yung kumbaga public servant, hindi lang sa salita.
Okay. Okay, sige. Thank you, sir. Ha? Sir, pwede makabala sa inyo? Opinion lang sa election. Okay lang. Ah, taga dito kayo? Sa Maynila? Hindi. Taga saan kayo?
Aplikante po sa Cotabato po.
Ah, sa Cotabato ka. Okay. Ito ang tanong, bumoboto ka ba tuwing election?
Opo.
Bumoboto ka. So sa tingin mo, patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Siguro,
Ano siguro? Siguro sa tingin mo, patas naman. Okay, ganon. Okay. So gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
mahalaga siya para ano, para sa bansa.
Para sa bansa natin, no? So, naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Naniniwala.
Naniniwala ka?
Opo.
Naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Opo, dun sa amin ganun po.
Doon sa inyo, ganon. Taga saan kayo sa Mindanao? Cotabato. Anong pakiramdam nung sinusuhulan? Tapos, binoboto mo ba? Depende. Taga Maynila kayo.
La Union po ako eh.
So, sa tingin mo ba, patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Ah, sa tingin ko naman, okey naman.
Gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Mahalaga, ah, mahalaga para sa kinabukasan ng magiging ako.
So, ibig sabihin, talagang pinag-iisipan mo yung mga kandidato na binoboto mo. Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Ah, wala, medyo malabo yata.
Pero hindi,
Kasi nakatutok na yung mga tao sa oo, social media 'pag may nagkaroon ng dayaan.
social media. Nalalaman na agad, no? Naranasan mo na ba na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Ah, sa mga probinsya meron, pero wala.
Pero ikaw, hindi mo naranasan
Naranasan sa probinsya.
sa probinsya. So, anong pakiramdam, sir, pag halimbawa nasuhulan ka?
Hindi rin maganda eh, kasi parang tinataya mo rin yung dignidad mo eh, pagkatao mo eh.
Uh, yung nagbayad sa'yo or yung sumuhol sa'yo, binoto mo ba?
Pag yung pagtanggap kasi, tinatanggap ko na, pero binoboto ko pa rin kung sino yung karapat dapat.
Kung, kung sino yung karapat dapat. Okay, tama. Naniniwala ka ba sa mga political ad? Hindi ba nagbabago ang pananaw mo or yung desisyon mo sa pagboto kapag nakikita mo yung ganong bagay?
Sa akin lang, yung mga ads, hindi eh. Nagbe-base pa rin ako sa mga pag may nagawa na, katulad kay Duterte.
So, ibig sabihin, Duterte ka, sir. Di ba part na yun, part na yun ng ano?
Hmm.
Part na yun ng Norte?
May simula ng ano, nagka, parang yung sinasabi unity ni Marcos, parang parang bumaliktad eh. Nagkawatak-watak ang Pilipino nung pina, napakulong si Duterte eh. Pero sa sa pagkakaalam ko sa La Union, hati-hati na rin sila sa paniniwala nila eh. May baka Duterte na rin doon, may Marcos na rin.
So, anong katangian ng isang kandidato ang ibinoboto mo? Yung mga kakayahan nila?
Yung may nagawa na, na, napapakita na may nagawa na talaga.
Kagaya ni Duterte.
Mm.
Okay lang?
Hello.
Okay lang. Okay. So, taga dito kayo?
Ah, ah.
Sa Maynila? Okay. Tuwing election mo, bumoboto ka?
Opo.
Okay. So, sa tingin mo ba, patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Hindi.
Hindi patas. <laughs> Yun ang, yun ang opinion mo, no?
Hindi.
So, gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Mahalaga talaga yung pagboto.
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Oo, meron.
Meron talaga.
Oo.
Hindi nawawala yun, no?
Hindi nawawala.
Okay.
Kasi pera na yun.
Pera na. Okay.
Pera talaga.
Pera. Naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Wala.
Hindi mo naranasan, no?
Kasi sa probinsya wala talaga yan.
Ah, wala, no?
Maliban lang kung dito sa city.
Naapektuhan ka ba ng mga political ads kagaya ng mga nakikita natin na mga tarpaulin, uh, advertisement sa T V?
Ah, hindi.
Na naapektuhan ba yung pananaw mo or yung desisyon mo para iboto ang isang kandidato?
Hindi.
So, ibig sabihin, kung sino yung nasa puso mo, yun na talaga.
Yun talaga.
Anong katangian ng isang kandidato ang ibinoboto mo? Bigay ka ng kahit ano, halimbawa, matulungin, mabait, tapat, ano.
Duterte. Ano ba?
Ah, so ibig sabihin, yung, yung parang ganun kay Duterte.
Oh, kasi marami talaga nagbago sa Pilipinas.
Yung si Duterte.
Ah,
So, ibig sabihin, solid ka.
solid.
Solid Duterte. Okay, so Mindanao kayo.
Oh, Mindanao.
Mindanao kayo, no? Saan sa Mindanao?
Oh, Sultan Kudarat. Sultan Kudarat.
Sultan Kudarat. Galing din ako doon, nag-survey ako doon. Ha. Kung mapapanood niyo sa YouTube ko, meron ako doon ano, Isulan, Esperanza, Tacurong, Marbel, GenSan. Sa Maguindanao, meron din. Cotabato City, meron din ako survey dyan. Okay, sige. Thank you, sir. Ha. Thank you, ha. Okay, sige, thank you. Sir, pwede maabala ko kayo? Opinion lang sa election. Okay lang.
Sa election. Itong election na paparating. Okay lang. Taga dito, uh, taga dito kayo sa Maynila.
Hindi, sa Rizal ako, Rizal.
Ah, Rizal, okay. So tuwing election ba bumoboto ka?
Ah, bumoboto.
So gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Ah, siyempre mahalaga eh.
Mahalaga para sa kinabukasan ng ating bansa, no?
Kinabukasan na lahat.
So naranasan mo na ba na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Ah, hindi, hindi, hindi pa.
Hindi mo pa naranasan, no? Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Ah, ngayon darating na eleksyon?
Ah,
Hindi ko pa alam kasi future tense yun eh. <laughs> Hindi ko. Sana wala.
sabagay, okay. Okay, so naniniwala ka ba sa mga inilalatag na plataforma ng ating mga kandidato tuwing election?
Ay, yung iba, oo.
Yung iba, yung iba hindi.
Siyempre hindi lahat.
Hindi lahat, no? Kasi hindi naman lahat nangyayari, no?
Hindi lahat, hindi, hindi lahat totoo. Oo.
Nagkakatotoo yung pangako. So nakaka-apekto ba sa'yo yung mga political ads kagaya ng mga tarpaulin, mga advertisement na nakikita natin? Ah, para dun sa, ano mo, kumbaga yung desisyon mo sa pagboto, hindi ba naapektuhan?
Oo, siyempre. Naapektuhan din naman, siyempre.
Naapektuhan kasi yung ibang gaganda ng mga ano na, yung pangako nila, no?
Oo, ganda ng pangako nila.
Ibig sabihin, pinag-iisipan mo talaga yung mga kandidato na ibinoboto mo, no?
Oo, siyempre.
Okay, sige.
Pag-isipan natin.
Okay, sige. Thank you, sir. Yun lang, yun lang, yun lang.
Thank you, thank you.
Thank you. Dito na natin tatapusin ang vlog na to. So, nyo naman yung opinion ng ating mga kababayan tungkol sa papalapit na election ngayon twenty twenty-five. So, kung ano yung kanilang opinion, wala po tayo magagawa. Yan na po yung kanilang uh, mga sariling opinion. Kung nagustuhan nyo ang video na to, sana subscribe kayo sa aking channel at pinutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload natin kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video.